Ma, <laughs> miss you, ma. Tani na ka diri, ma. Graduation na mo. Hindi mo na mo, pero
Ano palihog kog open na lang.
Oh, eh, open dito ba?
Di ko.
<laughs>
Di ko, ikaw na lang. Ayan, ayan, ayan na.
Ayan, ayan.
Kita ko. Ligali ko, ayan, ayan na.
Kasi nagpadala ni yung mama?
Huh?
Yung mama nagpadala ni?
Oh, but?
Ha? Hindi man to.
Ay.
<laughs>
five hundred na ba bayranan? May bayranan five hundred.
Hoy!
Ay, bayad ka.
Wa lagi ngo ni mo mama?
No.
Wa na lang sa inyo.
Eh!
Kinsay Maika dra, Maika?
Lagot.
Ikaw Maika? five hundred na lang.
Ala.
Ah, bayad, bayad.
Uy.
Wala dito bayad.
Ah, ah, sige natin na open.
Uy.
Open lang, di ako na bayad.
Oh, ayan na, ayan na, ha?
Ako na lang.
Ako na lang.
Okay. <laughs>
<laughs> May dali, may ko nga rin, oh.
Ah.
Ato.
Sige, go.
Tagdali na, kalawa yan.
Nangurog wag ko eh. One, two.
Happy birthday.
Okay, kini nga surprise halin ni sa inyong mama. Sa ibang bansa. Asa ka sa ibang bansa imong mama?
Saudi.
Ah, Saudi. Pareha mo na chocolate bouquet. Happy birthday.
Hindi na
Happy birthday. Happy chocolate bouquet. Then ang cake, dapat kita
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Puro likod ko na videohan.
Walang katumbas ninyong
Hi! Surprise! First of all, uh, happy happy eighteenth birthday. Uh, gapasalamat ko kay isang kay biyaan ta mo na trabaho kog layo, nagbinutan mo, no? Eskwela mo tarong, no? Naging nanay o tatay mo sa inyong mga manghod. Thankful kayo ko sa inyo. Hmm? Ay, umiyak. Gustuhan ko man na na ako sa inyong mga special day, mga special occasion, pero kay bawbot ta na maglisod ko. Na inani na lang. I hope may saya kayo sa inyong birthday. You deserve this, mga ate. You deserve. Inani, ihatag ko. I love you, I love you, I miss you. Happy, happy eighteenth birthday, te. Mao na. Enjoy lang kamo sa inyong birthday ron. Lipay na ko. Basta malipay mo. Ay, bye. Love you.
Sulti nimo kang ako ansa. Paano mo birthday no? Birthday message ani mo sa imong sister.
Ah, kanang happy birthday, Mike. Kanang unta dili ka magbag-o nya. Kanang wala, okay lang gyapon mo.
Eh, ikaw, ikaw siya. Oh, siyempre siya. Susunod mo siya.
<laughs>
Happy birthday, Mike. Um, be a good version of yourself.
Eh?
Uh, English. <laughs> And I love you.
I love you too.
<laughs> Sweet.
Sweet ba ning kambal?
Mara magdi mag-away.
Dili ito nga.
Yeah.
Continue duha.
Yeah.
Na.
Sige, sa imong mama.
Ako di na.
Oh, siyempre. Sa mama.
Hi, ma. Kanang kanang thank you ma sa tanan kay naabot ko ani kay tungod sa imo din. Naka ko lang ikuan sa imo mais maniguro kog eskwela sa dream course na ako nga bisag dili napit nimo kaya ma kay imo gyapon gipatukod sa amo ah. Mao lang to. <laughs> Miss you, ma.
Mm. Mahilak kay.
<laughs>
Ako na. Um, hi, Ma. Um, thank you, di sa <laughs> surprise na. Why, wa ko na surprise. <laughs> um, uh, Ma, <laughs> miss you, Ma. Tanan na ka diri, Ma.
Graduation na mo. Hindi mo na mo pero okay raman ma kay kay ba ko na naniguro ka para sa amoa, tapos thank you pud mga sa tanan, ikaw ang mo mulaban sa mua ka papa. Salamat ma.
Ay patatahanin, babantayan kung may sakit, dadampian ng nunang halik.
Ma, salamat ma. I love you. I miss you, ma. Ingat ka ma, Permi ma. Mag-ingat pud mi.
Ah, sir, masulti nimo sa imong anak, sir. Lahang dibo karon sa imong mami.
Salamat ko sila na naniguro sa eskwela ba. Okay, congrats sa inyo.
Pag-ibig.